So, ito na yung swimming pool nila mga kalakbay ng Golden Seagull Hotel dito sa uh, Marina Bay Seaside ng Parañaque. Malapit sa Okada. Ayun yung Okada. Oh. Ayun yun. Yun si Michua Vlog. Oh. Follow nyo rin yan mga kalakbay. So doon kami, room twenty-seven, uh, floor twenty-seven pala. So nakakatakot pala yung ano, yung ito kalaking building, oh. Di ba? So, kailangan dito umaambon ngayon kaya kunti lang naliligo. Yan, ilan lang naliligo doon. Pero siyempre di natin palagpasin to, liliguan din natin to. Baka iba yung tubig dito eh. Mga kalakbay, masarap sana liguan yung ano eh, yung pool nila dito kaya <laughs> malakas yung ulan. <laughs> Sobrang lakas ng ulan pero yung JACLAKBAY Junior, oh. Hindi iniinda yung lamig. Pero marami din na naliligo doon. Oh. Lakas ng ulan ngayon eh. Paskong maulan. Ayan oh. Pakahaba pa naman ng pool. Tapos ito yung pang bata, mababaw lang. So, mababaw lang din naman to. Hanggang liig lang ng anak ko eh. Pero liliguan ko na to. Siyempre, di natin palalagpasin to. Yan. Swim.
Grabe. Ang lamig.